Hello mga kamaster. Yes. Ngayong araw na ito, July 30. June 30 pala, nagmadali ako mga lodi. Andito kami ngayon sa isang subdivision kung saan magli-layout kami sa slab. Siyempre nakikita natin ito ay uri ng slab na isang steel deck. So paano ba maglagay ng mga junction box, mga piping, kung paano yan gawin. Yan ay ipapakita namin sa inyo mga kamaster. So salamat pala sa nagsubaybay at sa nanonood sa aking mga video kahit na baguhan pa lang ako. Nagpasalamat pa ako sa inyo sa mga likes, lalo na yun sa mga sumusuporta sa akin. Maraming salamat po. Malaking bagay na po yan sa akin bilang isang baguhan sa pagbablog sa hanay ng electrical. So ito po ako ngayon. Bale ito yung kasama ko. Yan, naglalagay siya ng junction box sa steel deck. So paano ba natin to gawin? So kasi pag mas okay yung sa steel deck kumpara sa slab na plywood kasi wala ka nang medyo less na yung pag bibend mo ng bars. Ito kahit konti lang kasi sa mga PVC ka lang mag-a-adjust kung paano mag-bend at saka kung paano mo siya ilalagay sa slab. Ayan, no? Okay. So as you see, piniprepare na yung mga junction box. Sa ulitin ko mga kamaster, ako ay taga-video lang. <laughs> Yan yung mga kasamahan ko, yan si Notnot. Ayan. Yung forma namin. Hi Not! Can you say hi? <laughs> Ayan po yung mga pupugi dyan, no? Yan. Ayan. Ayan yung mga... Okay guys, pakita natin kung paano maglagay ng junction box. Una, yung iba kasi ginagamitan nila ng cutter o para makat yung steel deck. Sa amin kasi yung nakasanayan ko na sa inaakala ko na sa mas madaling paraan. So yung ginagawa namin, naglalagay lang kami ng mark. Minamarkingan namin gamit yung matulis na parang ini-improvise na Phillips screw. So ganyan, binibend lang niya.
Makita nyo, binibin lang hanggang sa magkasya sa butas ng junction box. So ganyan lang yan kadali. So baka problemahin natin kasi nilagay natin to ng diretso sa steel deck. Paano naman kung paano natin malalaman kung nandyan yung junction box natin pagkatapos ng pouring? Oh, patapos. Kasi dito sa kabila niyan, bawat kanto nito, ganito, bawat side, nilagyan natin yan ng marking. Ayan, marking natin yan mamaya. Saka lagyan natin ng tie wire para dali natin ma-recognize doon sa ilalim pag tayo binubuksan na natin yan. So, ang pagbukas niyan, minamano-mano namin gamit yung siyempre improvise na naman ulit ng mga lumang screwdriver. Parang sinisinsil natin yung parte kung saan nandoon yung junction box natin. So ayan ha. Ayan. So ipakita natin yan mamaya. Simpleng paraan lang. Wala nang ano, bali nasa atin naman yang diskarte kung paano natin yang bubuksan sa ilalim. Nasa atin yan. Kasi nauna na sila maglagay ng bar to mahirap na paggamitan natin ng cutting disc. Kasi mahirapan din naman tayo dyan pag kakat ng steel deck. So siyempre parang traditional na lang siya kung paano natin gawin. Ayan. Yan guys, abangan lang natin mamaya after nito, pagkatapos pakita din namin sa inyo after namin na lagyan ng mga junction box at saka mga piping. Ayan guys, update lang.